Si sir.
Good morning, Master.
Oh, parang ang bigat ng kaliwa mong paa.
Wala.
Hindi, na, na-slide. I-slide na gano'n, na para bang may tumunog dito ang litid.
Kailan yan?
Nung isang linggo po.
Miyerkules.
Miyerkules.
Last week.
Mm. Pero naitutukod ko naman tong aking ano, ito lang talaga parang ano ito.
One week na ngayon.
Kaya nga yung lakad mo pa ganun, no?
Parang nanam... Nam.
Buti nga ho, nakaganyan pa yan eh.
<laughs>
Dati yan, hindi nila talagang hindi lang makapag...
Pag un- hindi, ganito, ang explanation dyan. Sa mga unang araw, one, two, three days, talagang sobrang sakit niyan.
Oo, oh, masakit. Nabalot ko.
Sobrang sakit niyan, halos di ka makatayo dyan. Ara. Ganun talaga kasi ang retaliation ng ano. Natap. Parang sa tapilok, tapilok ka ngayon. Subukan mo yung kinaumagahan tsaka dal- ilang uh, dalawang one to three days kung makalakad ka na maayos. Ganun din yan, yan, mas malaking joint yan. Kaya hindi ka talaga, at kahit ngayon, tayo mo isang linggo mahigit na.
Mm.
Eh, ayaw naman iinom ng pain reliever.
Ila.
Yeah.
Pain reliever. Reliever, anong ibig sabihin ng reliever?
Papalis lang ng ano, kalma-kalma.
Pansamantala. Eh, kung dislocation yan, oh, kailangan ibalik.
<laughs> Mm.
Hmm, higa ka, sir. Basta may reseta ng doktor, di inumin nyo. Kung wala reseta, huwag nyo inumin.
Hindi, hindi siya.
Eh, reseta lang ng nakapitbahay.
Eh, huwag kayo maniniwala sa kapitbahay nyo kung kailangan, kailangan sa doktor.
Hindi, pinakita naman po sa kanyang kaibigan.
Sa doktor, kailangan kayo maniwala.
Sabi, yeah, pero pagka nakatagilid ako, yeah, hindi ako makatagal, masakit sa ganito.
Masakit pag nakatagilid.
Mm.
Pero pag nakatiyaya, yan.
Yeah, yan, paano rin sa ganito.
Masakit din. Sige, ayun, wala. Twisted dito. Twisted knee. Kaya kita mo, wala kang komportableng position.
Oo.
Pag inipit mo ng gano'n sa, parang puputok yung ano mo.
Uh, uh.
Aka na. Pagka ganitong magang-maga,
Hindi, hindi naman maga siya, ito lang siya. Ito lang, masakit.
Yan.
hindi, tignan mo nga. Tignan mo maigi.
Ah, okay ba? <laughs>
Hindi, ganyan lang ho tuhod niyan.
Ay.
Oh, yeah, yeah, yeah.
<laughs> Hindi lang mukhang yung lubong-lubo, pero magang-maga yung loob niyan. Kaya nga sakit na sakit. Kung walang sira to, kung walang maga to sa loob, eh, may gaganong-ganon mo to, may gaganong-ganon.
Oo.
Eh, di ka nga makatagilid eh.
<laughs> Pagka yung umaano yung ano, masakit.
Di ibig sabihin. Mm. Masakit siya.
Master, baka pwede pa schedule to frozen soldier. Ah, uh, ah, takot.
Ay, nako.
<laughs>
Ay, sa akin,
Hindi na, ano naman po.
Hindi, wala. Pagka nagluluto, tagilid yan.
Ito,
<laughs>
eh, dito, eh, wala namang problema kung magpa-schedule kayo. Eh, kung ayaw ng pasyente,
saka na. Saka na lang.
Kaya ako nga po, dinala rito yan, para makita.
wala namang,
July, titingnan
wala naman kasi
Ah, may,
ko.
ritong pilitan. Kung ayaw ng pasyente, wag.
mm,
Mm.
Mm, kasi kung natatakot siya.
Hindi, hindi po ako natatakot.
saka tong ganito ko pa, pwede pa rin kasi,
Mm, eh, eh,
Na, kaya ko naman po yun.
ay wala naman palang problema eh. Huwag na kayo magpa-schedule kung wala kayong problema. Mas ma-appreciate nyo kasi yung pagpunta rito kung kayo ay talagang may problema.
uh, desidido ano.
Mm.
<laughs> Ayaw, natatakot. <laughs> Pinapanood ko nga palagi sa inyo yung kanyang ano. Sabi ko,
Meron talagang taong mahina yung ano.
Pain toleration. Kumbaga, takot masaktan. Eh, bearable naman ni mami, di ba? Kayang-kaya naman.
Kaya ko naman po eh.
Ay, huwag na natin galawin kung kaya. Relax.
Ano, gusto mo ng pangkagat, tsinelas, ito.
Wala, kaya. Kaya naman.
Kayang-kaya yan.
Di naman, di naman ano ang buto ko. Yung ano lang talaga, yung litid.
Relax na.
Oo.
<laughs> Sabi, kamukha ni Antonel. Nakita ko doon sa tarpaulin, sabi ko, kamukha
Kala ko si ano eh.
Antonel.
Sipa mo. Sige, sipa mo. Isa pa. Ako nga. Huwag mo lalabanan ha. Ah, yan. Mm, thank you. Meron kasi nag-post sa TikTok eh.
Meron pang konti rito dito. Yung.
Meron pang konti?
Mm. Yan. Yan.
Sige, higa ka pa. Higa ka lang. Meron pang konti.
Para ba napipilipit siya?
Mm.
Parang, uh,
Meron pang konti. Pipitin pa natin ng konti.
nilabanan ko kasi ito eh. Yung nakaka-slide na ako ganyan, nilalabanan kong ibalik.
Medyo may kabigatan kayo. Bumigay yung tuhod nyo dahil sa...
Oo.
Siyempre, yung impact nung ganun eh.
Uh, uh.
Oh, oh, aray, aray, aray. Oh.
Yung ano kasi, yung basahan, napakan ko. Paglabas sa C R.
Tapos, tagilid ka, sir. Ulit.
Eto. Para bang uh, ano to. Yan. Ah, tolerable na naman. Tagal ka na na napipi.
Lakad ka. Tingnan mo. Tingnan mo kung pasadsad ka pa rin maglakad. Konti na lang matitira dyan.
Oo, oh, pero
Lakad ka.
ayos na.
Hmm. Nadidiin mo na.
Ah. Di, naiintindihin ko naman talaga yung ang mabigat, yung pagpilik.
O, di pilik mo.
<laughs>
Pagpilik mo.
Pilikin mo.
Hmm.
Hindi, naroon pa rin yung ano, pero wala na. Hindi katulad ng ano. Ay.
Ngayon, sir, isang linggo, wash out na yan.
Ah.
Basta na-adjust na ng maayos. Siyempre, yung maga sa loob, stress pa yon.
Maga naroon pa rin.
Pero, ayun nga, healing process na ngayon.
Ah.
Malalaman mo naman sa sarili mo eh, kung, kung ano na eh. Kung yung talagang sobrang sakit pa rin, kung di nagbago.
Ah.
Okay?
Kaya ito, ito. <laughs> Ginagayo.
Ito kasi namamanhid to pagka yung ano ba, nating inumin yan. Pagka minsan di gumagalaw. Yung nag-basketball kasi ako, to, ah, nataga ako sa ganito.
Nagtaga.
Naging ano, <laughs> oh, matagal na nito.
Ayan, bumukol ah. Ah, hindi, parang, andali, wait.
Eh, nataga ako dyan.
Hindi kaya cyst ba ito?
Hindi, nung nataga ako ng basketball.
Hindi na luma, hindi na umilom.
Di bumalik, oo.
May bumukol eh. Oh.
Oh, oh, yan. This is yung ano.
Yung mga ganyang bukol kasi, either cyst or lymphoma.
Mm.
Pero sana wala lang. Bagay. Pero kasi pag dumaga, nawawala rin kagad yun eh.
Mm. Ganun naman gagawin sa iyo eh. <laughs>
Okay? Oh, huwag na kayo maligo today.
Okay. Ah, narinig ko, nakapaligo na ako.
Thank you.
Thank you very much, Master. Eh, si Papa picture muna tayo dalawa.